Shall the teacher will fourteen present.
Good afternoon, ladies and gentlemen.
Go.
Good afternoon to each and everyone. Good afternoon to each and everyone. Standing in front of you in full faith for team, representing three and I would not saying that struggle is our ambition, rich in your education.
Good afternoon, ladies and gentlemen. Standing in front of you. Nan ako ang nagpatibok ng puso ni Dingdong Dantes.
That mangmakan ko talaga di paro.
Mariano Rivera!
Pigsaang ay
fifteen! Nine Suagaw! At bago ko lipangin ang entablado, may kasabihan po tayong lahat.
Tagal solo.
No ti ulig, <laughs>
Laalat na seryoso.
Seryoso, ayo!
Seryoso ah kami.
kung ang mga babae ay sumusuot ng panty at saka bra, ang malalaki naman ay sumusuot ng brief, kami na mga bakla ay sumusuot ng tibak dahil ang malaking titi ay palaging nasa back. Ito ang
Yung ahas pa.
Ahas pa yan.
nuti ulig ket puraw ay nisingpet dayta. Ket no ti ulig ket black ay kumagat dayta. Ket no ti ulig
Gayet.
No, atagalan tayo kaya
sabay mo, ket no ti ulig ket brown ay agpaamal dayta.
Na, naliwin.
That's all, thank you.
Di ko.
Talent portion.
Banyo may
Point, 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 point. At dati nga din, kakabsat, iti mangpagpakatawa kanyayo. Gagayyem kakabsat, siya ni Vina Morales, naggapu, jay igid, iti baybay, nga bimmagkag, ditoy,
When I'm gone. When I'm gone.
kadakayo. Ni Vina Morales, matawagan laeng iti zero nine eight eight, uto-uto kay to amin-amin, mabirukan laeng iti puon ti akasya, ken dadduma pay nga kaykayod.
Libre ka naman.
Point, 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 point.
May one table
Gagayyem ka kakabsat, mangbibiro kay laeng ti mangba, mangbalsamar dagita minatayo, umay kay laeng iti Binas Funeral Home nga pagbalinen na nga sinanta tao dagita minatayo. Ti Binas Funeral Home, buy one take one ti lungon, adda pay ti maywaras nga plastic para dagiti napoposkol ti rupa na nga agiyawid ti karne.
Kape.
Point, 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 point.
Libre ka.
Isang bakla ginahasa, tuwang-tuwa. Alamin kay gas, gas, gas!
Tuwang-tuwang.
Ala, ada nabuyok di nabuyak di T V. Ala, anya nga tadi dyan. Ala, kasi may tipalda ako, nanang. Abi, ada may tinalambalambaganan. Ala, nanang niya dito. Ala, anak ko. Bumalbalasang kan. Agreglakan. Ala na, ala, balasang agayamin. Lok, tamang kaya dito yung T V. Ala. Ala, kasigayan, tagregla. Ala, napkin. Di napkin gayam kay ni suot mo, kay tumayab-tayab ka. Eh, dahil ka pa naman gumatang kini, kini Lola Jomari. Uh, pa, gumatang iti napkin. Lola, gumatang aman ti napkin. Jimmy Fair, ah, tinati tatak na. Ano mapanaw di si Alin. Kaya itapal ko, iti kwa, pangitapal ang ata ti rupa. Alam niya ta, ginabuyan ang tapalan na. Ay, di kaya matimbabana. Tapal ka gayam ni, ano pag namagna? Ano nagpintas na, di pinagpag na ako. Alam, tumayab-tayabak ako. Ah! Tumayab-tayabak ako!
Overconfident.
Dapat. Po, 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 po. Nagpinta din.
O si Kalyobin.
Po, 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 po. Nandito na po, nandito po na po si Korina Sanchez. Korina Sanchez, nagbibiro iti ulo nga mapukpukaw.
Nandito po na
Di Camposanto, dejo nga mapukpukaw ti ulo ay ulo gayam ti boto.
Kuya, yan naduwa-duwa ko makinanay maya. Pinakaiwan duwa-duwa.
Po, po, point, po, point, po, point, po, point.
Talate man yung di ko ni Mani.
Adatoy nga rodeng ni Ikang Pakang agpakapakang.
Ikang!
Ikang! Ika man gumatang iti suka kapag dengdeng ta. Wen lang na pala gumatang kadakwan. Dam kada Lola Marjeline. Lola, gumatang aman ti suka! Ay, umil gayam ni Ikang Pakang dyan. Ah! Gayam dyan. Ikaw, wait, madi si Ikang Pakang ko. Tingalo din ni Ikang Pakang.
Germaline. Germaline to te.
Nakong Ikang, ika man gumatang ti suka. Ika gumatang ti suka nako. Suka! Kuna ni nanang na Jagan Alsem. Kuna na may nga i-explain ni Ikang.
Nalsem, nalsem.
Nalsem! Kuna ni nanang na Ito, dumata. Nakagatang ti sukan ni Ikangin. Ket adda nasabat na dua nga nabartek nga lalaki. Kuna dagiti lalaki agpinpinatangta. Kunada gasahin da kano ni Ikang. Kunana, we.
Ilocos Sur Hymn.
Naman ko mo de jay. Gasahin na ipin na kada ko ni jay. Kunana de jay.
Ilocos Sur Hymn.
Dito biyay din na girl.